Kasi alam mo, yung mga nanay, maraming pagkakataon na umiiyak yung mga nanay natin pero hindi nila sinasabi. Maraming pagkakataon na humahagulgol yung mga nanay natin pero hindi natin alam. Maraming beses silang umiiyak pero hindi nila ipinapaalam sa atin. Umiiyak yung mga nanay natin pag pakiramdam nila, nababastos natin sila. Pag sinasagot-sagot natin sila, pag nagdadabog tayo, pag nagtataas tayo ng boses sa kanila, umiiyak sila kasi feeling nila wala silang kwentang ina. Kaya ginaganon natin sila. Umiiyak sila pero hindi nila sinasabi sa atin. Umiiyak sila pag may hinihingi tayo na hindi nila maibigay. Kasi nanliliit sila. Hiyang-hiya sila dahil gusto nilang ibigay pero hindi nila kaya. At alam nating nagtatampo tayo. At pag hindi nila maibigay yon, umiiyak sila. Pero hindi nila sinasabi. Umiiyak yung mga nanay natin pag nag-aaway-away tayong magkakapatid. Pag yung ang tatanda na natin pero hindi tayo nagkakasundo-sundo, gusto niyang mamagitan, gusto niyang sabihin kung sino sa atin ang mali, pero hindi niya magawa kasi ayaw niyang magmukhang merong pinapaboran. Nahihirapan siya pag nag-aaway-away tayong magkakapatid. Umiiyak siya, pero hindi niya sinasabi. At panghuli, umiiyak yung mga nanay natin dahil kahit umiiyak sila, wala tayong pake. Maraming pagkakataon na umiiyak yung mga nanay natin pero hindi nila sinasabi.